Hi, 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 hi. Good morning, good afternoon sa Paris. Sa nagtanong kung paano ako nag-apply ng POEA, una, mayroon kang work sa abroad. Like sa akin sa Finland. Una, mag-request ka ng kontrata. Tapos yung kontrata naka ano doon sa consulate kung saan nga bansa. Yun lang, perma ng manager, tapos doon sa Philippine Embassy sa lugar na pupuntahan mo. Ayun lang, pupunta ka ng POEA, tapos bago ka pumunta, mag-registered ka muna sa BMW. Yun lang po for the meantime. And then part 1 to may part 2. Thank you for watching.